So, hello guys. Uh, gustong gusto kong kumain ng mangga. Ang mangga sana sa atin ang gusto ko. Kaso walang mangga na galing sa atin. So, ito yung mangga dito. At <laughs> pagtiyagaan, baka nga naman masarap. Pero masarap din minsan. Minsan masarap, minsan hindi. Katulad din sa atin, merong manggang hindi masarap, may manggang masarap. Basta mangga guys. Ano ako ngayon, gutom-gutom na ako sa mangga. Pero walang manggang galing sa atin. Ito na lang pagtiyagaan ko. Parang yung bang naglilihi ba? <laughs> Naglilihi. <laughs> Ito na lang guys ang pag-anuhan ko. Pero malaki siya. Ah, di ba? Mm. Mm. Istrin. Oh, yeah. Magigrill kami guys. Kaso, sabi ni Ubi, hindi na daw nag-function yung, yung kanyang lighter. So, problema ko, <laughs> hindi ko na yung problema. Basta ko guys, makakain ko dito. Ay, ito. Nagaano na. Mm. Mm. Natuluan yung damit ko guys. Dapat ingat-ingat din. Natuluan siya. Mm. Masarap naman. Kaya nga guys, bago nating husgahan, kainin muna, tikman muna. Meron kasing minsan nabibili nito, hindi siya masarap. Yung bang parang ayaw mo, pero ito ang tamis-tamis, masarap. Promise. Mm, mm. Kaya nga guys, hindi lahat masarap, hindi lahat ay masarap. Pero ito, masarap. Mm. Mabuti na lang naka, nakamangga ako ngayon. Gustong gusto ko kasing kumain talaga ng mangga. Mm. Ang sarap. Walang lighter si Ubi. Kasi dito kami magdi-dinner sa Sa garden. Pero sabi ko, kain muna ako ng mangga. Mm. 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 Basta masarap siya guys. Nakaswerte ako ngayon. Gustong gusto ko pa naman. Diba? O bago, kasi wala akong lamesa, tissue lang nakalagay. So bago natin kainin itong kalahati, ito muna kasi pwede yung mabaliktad yun sa mm, satisfied. Ayan ang anak ko. Dumating na kasi bumili siya ng pang-grill namin. Mm. Nick! <laughs> Balik siya sa tindahan. Mm. Balik siya sa tindahan kasi wala na kaming lighter or posporo ba. Lapit lang tindahan namin dito pero binabike yan. Mm. Motorbike.
Bist ja lustig, Freundchen.
Mm. Mm. Merong part na medyo maasim-asim. Mm. Konti lang naman. <laughs> Bayan. Konti lang naman eh. Mm. Ganon din ba kayo maghiwa? <laughs> Ayan na. Uh, di ba kakagatin na lang? Masarap. Talagang asawa ko, inaano yung mukha niya. Yung bang, yung nakaganon na. Naka-video daw ako. Eh, ano ngayon? Sumali siya. Nagrereklamo ka. <laughs> Hindi na. Kasi dumaan kasi siya. Yung suot niya kasing t-shirt ay yung, yung walang ano. <laughs> Yung yagit ba yung yagit? Yagit naman talaga eh.
Basta satisfied ako ngayon sa pagkain ko ng mangga. Kasi matamis siya. Pero yung sa buto, merong konting part na medyo maasim-asim. Hindi ko alam kung bakit. Pero ganun lang siguro yun. <laughs> Alam nyo guys, gustong gusto ko itong kainin. Yung sa malagkit daw, yung pagluto, yung, yung sa dessert ng Thai food. Dessert siya. Mangga, may malagkit. Pag makaswerte ako ulit ng matamis na mangga, gagawa ko ng malagkit na yun. Masarap kasi yun kasi naluto yun sa gata. Pero puti siya. Tapos gagawa ka ng, ka ng yung sauce ba niya, tapos yung, uh, ano ba yung maliliit na seeds. Ayun, masarap. Parang masarap. Mm. Naghahanap pa rin siya ng puspora. Hmm, natapos din. Satisfied ako. Kasi, iba talaga guys yung bang nakain mo ang gusto mo. Kahit meron kasing time tayo na naghahanap talaga yung, yung naghahanap talaga tayo ng gusto mong makain. At ngayong araw, ang gusto kong kainin ay itong mangga. Mm. Wala man na galing sa atin, meron namang galing din dito. Hindi lang dito, sa ibang bansa din ito galing eh. Pero, ito talaga, ngayong araw ay masarap siya, matamis siya. Swerte ko ngayon, o di ba? Swerte-swerte lang yan. <laughs> Di, may time talaga na ayaw mong kainin yung mangga, yung binili mong mangga kasi meron talagang iba yung lasa, iba yung ano niya. Pero ngayon, very good taste talaga. O, di ba? So, bye-bye na guys. Hmm, mag-uumpisa na siya ng grill. Ah, kaya pala tinitingnan ako guys kasi magawa na siya ng music niya. Dala pala niya yung music niya kaya pala. Tinitingnan niya ako kanina pa. Yun pala. Oh, ayun na, tumunog na guys. Baka mamaya may music na tayo. Bye-bye. Thank you for watching.
Also ich könnte schon fliegen, das wird keiner was sagen.
Well, you take away their home and you claim what you don't own.
Aber mit dem Zug zahlt fünfzig Stunden ein.
Well, I guess.